Ayan, dugay na jud mi nangandoy og init diri. Karon nagpakita na gyud, init na gyud siya as in oh, sinaw kayong panganod. Yeah. Blow na blow. Oh. Sana tuloy-tuloy na. Kaya itong niaging semana basa. Working basa ah. So karon init na gyud in town. Salamat sa Semana Santa naman gud. Mao. Maong ingon ani na kainit. Semana Santa is waving. Holy Week na. 8 years na tang wala ka-attend og Holy Week sa ato ang probensya, katong mga sa kagbungtod, katong mo-attend og mga City Palabras, maminaw na lang ta ani online. No. Ana. Kanindot sa init oh. Sus. Ug ako lagi na ay balay niya na ay area sa backyard. Ayan oh. Nangandoy gyud ko anang mag garden garden og utanon sa para og gustong mag-utan fresh from the backyard, no? Diba? Ana. Ah, naa ko ipakita ninyo. Nung kabataan ko, ayan, kinakain namin to kasi nga daw purga. Ayan, oh. Kinakain nyo rin ba yan? Yung bunga sa ano? Kabahero. Ayun. Mga bunga na yan. Ang sarap niyan pag kinakain. No. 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 Ah. I-zoom natin ang bunga. Ayan. Na. Ayan. Namisbis na sa tanom si Lola sa ibabaw. Na, ni, na. Ayan. Bago pa lang nga nag-bloom ang tanom, nindot kay tan-awon. Murag bago. Kaila ba mog bago? Pwede na siya kaunon, utanon ang bago.
Bago. Kusog kay kumukatkat ana ba og mga tumi ni Bebet kaming Nancy ato mi sa iyahang lola, manguha mi dito kanang bago ay lami kayo na utanon. Tunuan dayon, libreng panihapon. Mao ra to, guys.